Bilang po isang totoong kapamilya, solid ABS-CBN fan, pag nakakabasa tayo ng mga ganitong article, ng mga ganitong balita, talagang lubos tayong nasisiyahan. Buong buhay ko sigurado kapamilya po tayo. Kapamilya ako. At kahit yung mga taong nasa paligid ko dito sa amin, kapamilya yan, mga ABS-CBN fan. Naniniwala sila na lahat ng ginagawa ng ABS-CBN ay para sa ating bansa, para sa ikabubuti ng ating mga kababayan. Ganon ang nakikita natin sa ABS-CBN. Kabaliktaran siyempre kung ano yung intensyon, kung bakit nabuo ang isang istasyon na ngayon nga ay nanganganib na mawala ng franchise. Okay? Una dyan, siyempre, sususpindihin muna itong SMNI. Kabaliktaran po talaga. Kaya kayo dyan sa SMNI, huwag kayong magkunwari. Peke po ang istasyon nyo. Nagkukunwaring network, nagkukunwaring media, etong SMNI. Huwag niyong itulad sa inyo ang ABS-CBN. Tignan nyo, kahit pinagkaisahan, okay, ng mga kaalyado ni Digong na andyan at nakatayo pa rin ang ABS-CBN, nangingibabaw at nangunguna lagi sa lahat ng kanilang programa. Yan po ang totoong may magandang intensyon, hindi kayang tibagin ng kahit sino. Pag maganda talaga yung ating adhikain, okay, sa lahat ng ating ginagawa, wala talagang makakapigil, walang makakapagpatumba dyan. Ito po, merong exciting na balita tungkol sa ABS-CBN. Matindi, no? Matindi nilang pinagkaisahan ang ABS-CBN. Nag-hire ng napakaraming trolls para siraan at kuno nga ay magpakalat ng kung ano-anong negatibong impression sa ABS-CBN or tungkol sa ABS-CBN. Pero anong nangyari? Walay. Okay, nawala ng franchise, totoo, pero naandyan pa rin at namamayagpag ang ABS-CBN at ang mga kapamilya stars. Kaya good luck sa mga nagtatangka at nagkukunwaring mga media. Okay. Ito yan, napakagandang balita. Pero bago yan, pwede natin i-follow itong Kapamilya United. Alam na natin kung bakit Kapamilya ang pangalan ng kanyang page. Ito, papunta na tayo sa exciting part. Ilang taon na ba? Nako. Mula nang mawala ng franchise, abay, naandyan naman. 'Di ba? Lalong tinangkilik ang ABS-CBN sa online platform, sa kanilang mga online platform. Yan po ang totoong may magandang hangarin at dekalidad na media. Okay. Narito ang mga pangakong binitawan ng ABS-CBN executives sa kanilang empleyado sa naganap na corporate Christmas party ng Kapamilya Network. Kahit medyo busy tayo lagi, hindi ko pa rin talaga Hindi ako nagsiskip ng mga programa ng ABS-CBN kahit sa online ko na lang or kahit sa YouTube ko na lang panoorin yung mga yan. Talagang iba ang solid kapamilya na andyan lagi, walang iwanan. Iniwan ba si or ang ABS-CBN ng mga stars katulad ni na Vice Ganda, di ba hindi? Napakaraming loyal stars ang ABS-CBN dahil sila po ay naniniwala sa angking galing ng istasyon at sa mabuting hangarin ng network. Ito yon. Pahayag ni Ma'am Cory Vidanes, next year, we're gonna make the big turnaround. Ano kaya yon? Magkaka-franchise na ba uli? Okay. Yun ba ay hinahangad pa ng ABS-CBN? Nako, hindi pwedeng sagutin natin yan. Hindi natin masasagot yan. Dahil yun nga, nakikita natin kahit walang franchise, wala namang nawala. 'Di ba? Wala namang nabago sa ABS-CBN. Lalo ngang yumabong. Okay? Lalong nagbigay ng karangalan sa ating bansa at lalong namamayagpag, hindi lang dito sa atin, ha, pati na rin sa buong mundo. Ito naman po ang pahayag ni Sir Carlo Katigbak, next year will be the best year for ABS-CBN. So para doon sa mga haters ng ABS-CBN, good luck. Kasi nakikinikinita natin ano ho, yung haters dyan or yung mga haters na itong network na ito ay yung mga supporters naman ng SMNI. Yuck!